Good morning guys, ngayong umaga, no, so natapos na tayo magbalot ng ating mga bayabas. So ngayon naman, at dahil na-check na natin, meron na pala tayo rito mga 4 harvest na bayabas, at saka by next week meron na ulit. Katulad nito, yan, mga by next week yan, pwede na yan. So ito hindi natin nabalutan, pero ayan na, pero may tama na po yan guys. Ayan na, medyo may parteng malambot na siya. So try na lang natin ano kung may salba pa tayo sa pinakalaman niya sa loob, pero mostly ang kalahati na lang yung makukuha natin dyan kasi may tama na siyang malaki. So nung nag-check tayo rito, yung sa mga pinakauna natin na mga tulad nito, ayan, may tama na rin, hindi na rin makakalaki yan. So ano na natin, so pwede naman na makakain siya, pero ito nakita nyo, ayan, malaki na po yan, pero hindi pa ho siya ganun kahinog. So as is muna natin yan. So dun sa may unahan, dun sa mga nauna natin na nabalutan po sa may banda ron, nakita ko na meron na tayo dun, haharvestin talaga na bunga. Pero dito, so update natin. Kaya kung nakikita nyo, ano, medyo ano pa, ito alanganin pa yung size niya. Pero ang problema ayun, hindi ko kinaya nung ano, nabali yung sanga. Hindi naman totaling gano'n, may isa sa ano pa siya. Pabayaan na lang muna natin na medyo gumulang-gulang kasi alanganin ho kung kukunin natin. Ayun, sobrang bigat. Dalawa kasi yung inano ko dun, hindi kinaya nung sanga. So dito nagbalo tayo, ayun oh, meron na, no, isa pa ho dun. Yung iba medyo na parang naluto sa ano, pero yung iba rito okay naman siya. So yung iba ayusin lang natin yung balot, pero dito meron na tayong katulad nito. Nakita ko na siya isa. So itong isa na to ay for harvest ka na ba? Try natin guys, check. Medyo alanganin pa. Pero pwede na guys, harvestin na natin to kaysa masayang. Ayan guys, nakikita nyo. Okay. So medyo alanganin pa siya, pero malutong na to guys. Ayan. Wala na siya, oh. Mas malaki pa sa kamao ko. Yung pagkabilog niya. Medyo alanganin pa siya pero okay na yan. So ayusin na lang natin yung plastic niya.
Try natin check yung iba. Sa medyo malalapit. Baka kasi naanuhan na ng tubig eh. Anuhin natin. Tanggalin natin yung mga tubig nila. Pero doon kukunin natin sa muna. Tsaka yun na, andito na isa. Kunin ko na rin. Ayun. Kunin na natin. Ayun. Malaki na siya. So, kunin ko na muna, guys. Kaya siya. Wala kasi tayong tagahawak. <laughs> Okay, kaya magulo yung ano natin. Pag-video. So, ito guys, nakuha natin yung isa. Ayan yung problema guys, pagka yung plastic talaga yung ginamit mo na pambalot, tapos nadidikit siya sa balat ng bayabas, tapos nadidirektahan sila ng init ng araw. Naluluto po siya. So, ito kinuha na natin. Dalawa ho ito na magkatabi. Tinira ko yung isa doon kasi medyo alanganin pa. Parang ganito lang. So, hindi ko na muna kinuha. Pwede para by next week o sa isang araw meron tayong ibang makukuha. So, hindi ko na ano, yung pahabain tong ano ng video. Kukunan ko na lang muna yung dapat kunin at balutan yung ayusin yung pagbalot ng iba. Problema kasi nahihirapan ako na ano, walang naghahawak nitong cellphone, tsaka mahirap mag-ano nung sanga pagka walang naghahawak din yung sanga, mahihirapan ka magbalot. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.